Hello guys, kain tayo. Bakit gumaganyan ako? Kasi feel na feel, di ba? Pagkakain kayo ng ano, sinabawan, ulam nyo sinabawan, kakain. Kapag ang ulam nyo is sinabawan, alam kong gaganon kayo. O, di ba? Feel na feel nyo. <laughs> Hindi ko maiwasan gumanyan. Kasi halos lahat, alam ko na kapag ang ulam nyo is ganito, mapapawaw kayo.
Ma!
Once na ganun, is, ibig sabihin, nasarapan kayo. Feel na feel nyo. O, di ba? Hindi kayo magkaganon kapag hindi nyo na ano, na feel. Hindi kayo nasarapan. O, di ba? Alam nyo kung anong ulam ko, guys? Charan, charan. Ano ito? Hindi makita. Oh. Papaitan. Papaitan. Dinamihan ko lang ng sabaw, guys. Oh. Kita? Papaitan. Baka. Kunti lang inano ko, guys. Kasi ayoko naman marami. Hindi tayo pwede magparami. Kasi andito sila lahat, yung mga anak ko. Kaya, request ito ng panganay ko. Sabi niya, kasi once a month lang yata kayo magganito or sa 2 buwan, isang beses lang kami. Sa isang buwan or 2 buwan, hindi pa kami nakaano, papaitan. Mula nung January yata, parang hindi kami nagpapaitan. Diba? Kasi, alam ko is lutong Ilocano ito. Lutong Ilocano to. Hindi to ano, hindi to sa mga Ilonggo, sa mga ano, hindi. Kasi nakikita ko na ito sa mga magulang ko, guys. Si Efren Velasquez. Ang sarap nun gumawa ng ano. Ay, hindi. Tsaka, bihira lang siya magluto ng ganito, guys. Kasi, ang alam namin, ang alam ko is hindi namin afford bumili ng ganito noon. Nung nasa Tacurong pa lang kami noon, is alam kong hindi kami masyadong ano sa mga ganito, mga karne, mga ano, kasi hindi afford ng mga magulang ko yan. Oo. Naano ko yan. Hindi namin afford. Yan. Kasi mahirap ang buhay namin noon. Kahit man laki kami sa palengke, Pero, salat pa rin. Kumbaga sa ano, oo, nagtitinda kami ng ano, mga gulay. Malaki ang pwesto namin noon, pero wala sa sistema, kumbaga, yung ano namin. Basta makakain kami, okay na. Yun ang buhay ng palengke. Makakain kami, okay. Yun, pawalang-walang kami doon na mga anak. Basta ako, ang kuya ko na si Kalbo is pawalang-walang doon at ako, yun, basta makulit ako. <laughs> Makulit ako noon. Inaamin ko talaga. <laughs> Ang kulit-kulit talaga. Kain tayo. Pero kahit na makulit ako guys, bata pa lang ako is alam ko na ang buhay. Alam ko na ang buhay ng tindera, ang buhay ng mahirap, kung bakit ako nagtsatsaga. Kasi nakikita ko na ang magulang ko is mahirap ang buhay. Nahihirapan, ganun. Lumaki kaming wala. Ganun. Ang hirap ng buhay namin talaga noon. Dahil ang nanay ko is puno ng utang. Yun, kumbaga sa ano, nabuhay kami noon sa palengke na maraming utang. Hindi ako nagsisinungaling guys na ano. Kasi yan ang totoo. Laking palengke. Ganon. Na akala nyo, ang buhay ng palengke is marangya, maano. Hirap ang buhay pa rin ng mga ganyan. Kasi, ang magulang ko is, kumbaga sa ano, is hindi sila nakapag-aral noon. Kaya, tama lang ang buhay na, kumbaga sa ano, is kulang. Kulang at walang paalala. Basta, namuhay lang ng ganun. Ganun lang po. <laughs> Hindi ko na ma-ex... Basta kain tayo. Ah, dali. Ang dami kong naaalala guys kapag ganito, mga sinaunang ulam is naaalala ko ang mga magulang ko. Okay guys, bye-bye. Hindi pa ako kumain. Oh my God. Hindi pa ako sumubo. Sumubo pero walang ano. Nagre-request ang anak ko lagi ng ganito. Lagi? Hindi. Kapag maisipan niya, yun, magpapaluto. Bye-bye guys!